Abril Gis at nandito po tayo sa Barangay Tampac one. Ating po mga kapanayam ang uh, punong barangay ng Tampac one, si Kapitan Ben Ruflo. Magandang umaga, Kap.
Ay, magandang umaga rin po, Bossing Ibon Mandaragit at Bossing Diego sa Radyo Natin Guimba. Magandang umaga po sa nakikinig sa Radyo Natin Guimba.
Oh. Opo, at uh, nakikita po kasi namin na kayo po yung naniningil na ata ng buwis ng mga reaper harvester. Tama po?
Tama po, eh kasi lahat po uh, mapasok po rito sa barangay ko na ng mga reaper, binabantayan po namin yan.
I-
Kung ilan po nagigik nila sa isang hektarya, kung isang daan, isang kaban naman sa amin.
Ayun. Ayun. Sa bawat isang daang kabang nagapas, isang daan po sa barangay.
Apa, eh isang kaban po sa isang...
Ayan. Eh, eh pwede po malaman, nakakailang kaban na po ba ang nasisingil nyo?
Eh, ang sabi ng kwan ko, taga-record, yung commander ko, eh one hundred thirteen na po na nasisingil namin sa mga kampo ng reaper harvester po.
Oh, marami-rami na rin po, no?
Apa,
E di, hanggang kailan po ba ang uh, gapasan dito sa inyong barangay?
eh baka hanggang twenty-five po, tapos na rin po rito.
Aba, edi madadagdagan pa, pariyak, ang uh, one hundred thirteen.
Apo, oo, one hundred thirteen po.
Nabalitaan ko po, meron daw kayong uh, tutulungan. Sino po ba ito?
Opo, taga-Kayang Bugtong po. Eh, nakita ko noong nakaraan araw, eh, hindi pa raw sila nanangalian, eh, mag-alas dos na. Eh, tinatapos lang po yung pagigik nila. May mga bata na dumididi, ilan yung bata nila? Tatlo. Tapos yung nanay nila, siya na ang taga-iwi. Putol pang pa, pa niya.
Ah, ito po ba'y ito'y namumulot?
Opo, namumulot po. Doon sa pinag...
Ah, nakita nyo sa bukid.
Opo. Eh, nakita ko lang sa silong ng mangga at nagkataon naman na nandun kami yung driver ko, si Pariwanito. Eh, naawa ko sa kanila, pinagmerinda ko. Eh, nagpasalamat naman sila at di pa raw sila nanangalian. Ang, ay, di pa kayo nanangalian, eh, hapon na kako. Eh, wala po kami, sabi niya. Kung di kami lulosong sa bukid, wala kaming kwan, kakainin, sabi niya.
Ayo. Kaya mamaya ay maki, makikita nyo po sila at bibigyan nyo po ng
Opo. Isang kaban po, para kwan.
isang kabang palay.
Opo.
Ayun. Hindi na sila maghihirap na mag, mamulot para sa isang kabang palay.
Opo. Eh, eh, kasi naawa ko sa magulang nila at putol ang paa, saka yung mga bata.
Hmm.
Talagang di pa na, lumalakad yung isa. At talagang kilik-kilik ng nanay nila para kumita lang sa bukid.
Eh.
O sige po, at uh, pupunta natin ngayon sa sa Sitio Milebo.
Opo, opo, nandun na. Opo, nandun na po sila. Eh, ilabas niyo yung kan, yung isang kabang paray. Paray, pare, kusyal.
Len, halika Len.
Eh, pagbuhatan niyo ni pare.
Maganda yan. Sama-sama tayo.
At bibigyan na natin ng tulong. Oh, tapadaan mo na. Ah.
Ay.
Inang, ito po eh, tulong ko sa inyo. Na kwan.
Oh, thank you, Kap. Opo.
At kasi nakita ko kayo nung nakaraan araw, nung kwan sabi, hindi pa kayo nanangalian. Eh, ito po, bigay ko ng tulong sa inyo.
Opo nga.
Para sa Tampac Uno.
Salamat po. Salamat.
Walang kwan problema po yun nang. Eh, naawa ko sa inyo at araw-araw kayo na
Nasa init po.
<laughs> sobrang init, pati mga bata.
Ban bantay po ako ng motor.
Oh.
Kasi po, wala namang mag-alaga dyan. Ako lang po. Sila po lumulusong.
Uh, yung mister niyo, wala pa.
Ah, sa Maynila pa po.
Maynila.
Ah, nagko-construction po doon.
Ha? Ah, ganun.
Kapatid po nung sinasabi nung Silyo. Negrillo.
Ah. Oh, sige po. At para meron kayo bibilad, ito, huwag nyo na binibenta.
Opo.
Ibilad nyo, tapos pakiskis nyo para kayong pan.
Opo, Kap. Salamat po.
Ano, ah, sige.
Maraming
Ano pangalan niyo, nanay?
Lydia po. Ang gamit ko po, Lydia Saison Mikwa.
Opo, at uh,
Sa I D voters ko.
opo, at taga Kawayan Bugtong po kayo?
Opo. Naikamang lang po ako ng Kawayang Bugtong.
Ah, oh.
Five years na po ako dito, magsi six years.
Opo, at kasama niyo po yung apo niyo, mga anak. Anak niyo po, ilan anak po niyo kasama niyo?
Apo, mga, dalawa po, tapos, ay, balik tatlo po, tapos isang manugang.
Opo.
Tsaka mga apo po lahat.
So, kayo po yung namumulot.
Opo. Ay, yung mga anak ko po, tapos, ayun po, yung mga anak ko. Ako po, bantay sa motor.
Opo, at uh, dahil nga po naputol, bakit po ba putol yung paa nyo?
Dahil, ganito naman po. Dia, ay, diabetic po sabi, pero cancerous daw po.
O, ilang taon na pong putol yung paa nyo?
Mag, three months pa lang po, December po.
At three months pa lang.
December eighteen lang po.
December eighteen lang.
Opo.
O, kamusta? Marami na ba kayo napupulot?
Meron naman po kami napulot kahapon, dagdagan po no. <laughs> May isang kabang bigas na po kami pag napakiskis.
Ah. Oh. Kailan ba kayo nagsimulang mamulot?
Matagal na po, po nung ano, ikot-ikot po kami ng Triala, ganun po, ganun, ganun.
Oo. At natsyempohan nga po kayo ni Kapitan, ano?
Opo, na-tiyempuhan.
Oo. Ano masabi mo sa Kapitan po ng Tampac Uno?
Ah, inano ko po siya, sabi ko po, sabi niya kasi, Ah, mangi ay nag-aano siya ng bigas sa barangay.
Opo.
Eh, baka pwede po kami, kako. Oh, pwede kayo, punta kayo sa bahay, sabi niya. Eh, niloko siya ng anak ko, bigyan niyo po na lang kami isang kaban, pampakiskis, sabi niya.
Ayun.
Eh, mabait naman po pala si Kapitan.
Opo.
Tinext niya po kagabi, ayun, ito po.
Ayan.
Biyayang maganda. Kaya hindi na po kami ga- mabubulot na po kami, may panggastos-gastos po namin. <laughs>
<laughs> Ah, sige po. <laughs> Ah, sige po, maraming salamat, nanay.
Panggastos. Opo, salamat po kay Kapitan Ruplo. Naisulong niya po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Ah, sige, sige, ingat na lang kayo, ha. Pang apay pang yapananda. Ah, una, tadabag, babagang da.